Prinsesa! Paano yung mukha ng aswang?
Hindi nakikinig. Ha? Ha? Wawa si Dora! Akin na lang si Dora! Akin na lang si Dora! Hindi mo naman inaalagaan. Kiss mo nga! Uroy! Bait! Ako nga i-kiss mo!
Si ate daw, si ate.
Uy, ako nga i-kiss mo! Ayaw mo? Ba?
Sabi kay mga Stephen ng kapatid mo.
Akin na lang si Dora! Ay, ayoko niyan. Manika na yan. <laughs> Baby mo yan? Baby mo? Paano mo ba alagaan baby mo? Sige nga, pakita mo sa akin. Hoy, paano pagka iniheli mo? Paano pag pinapatulog mo? Paano?
Tulungin mo raw.
Ah! Paano nga? Oh, ganyan.
Bea Doray. Bea Doray.
Pik-pik.
Doray.
Ano po ang dito eh.
Doray.
Paano mo papadudo?
Ay.
Paano papadudoin?
Be! Slippers ka, slippers. Slippers!
Ah, pagod.
Mag-stepping ka, stepping. Stepping ka daw. Laking baba. Malikot yan eh. Lumulia pa?
Ah, printe to, printe. Yakap ko si ate, oh. Yakap. Yakap din kami, ah. Bait, bait.
Ayusin mo yung damit niya, Jenny. Ayusin mo yung damit niya bago picturean. Dalawa sa sipirang-pirang.